Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga namumblema dahil lubog ka sa pagkakautang? Ang sabi ko, kaproble-problema talaga yan mga bossing. Pero yung mga ikaw ay nachichismis, hayaan nyo lang, ibig sabihin, artista ka sa kanilang paningin. Kung ikaw na may nakakainggitan, higit ka kaysa sa kanila. Pero lubog sa pagkakautang at yung inutangan nyo ay talaga namang hindi mapakali at laging nakasigaw dyan sa may labasan ninyo, pinagdaanan ko rin po yan. Tapos tayo namamahiya mga bossing ko, talaga napakahirap, napakasakit, lalo na kung hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pambayad dito. Ngayon po mga bossing, lalo na kung ikaw po ay kakasuhan na. Naku, napakasaklap talaga niyan mga bossing. Hindi ka na makatulog. Ganyan din ako dati mga bossing ko. Pinagdaanan ko na po yan. Ngayon po mga bossing ko, mas mainam na subukan niyo po ito. Dahil wala na akong ibang mapag-anuhan mga bossing ko dahil ah, kumbaga nautangan ko na lahat. At kapag uh, kinakamusta ko ay lagot, laging sagot sa akin, wala daw silang pera. Kahit nangangamusta ka lang, ganun talaga pag wala kang pera mga bossing. Kaya relate na relate ako sa mga walang pera. Yan pa mga bossing. Ngayon po, ang ginawa ko ay ganito. Bukod sa aking pagiging masipag dahil gumagawa ko ng pastillas, yema, nakasakit-sakit sa likod, gumagawa ko ng pulburon, lumaki-laki na ang, ang braso ko mga bossing ko sa paggawa ng pulburon, at ako'y nag-aalok sa bawat school mga bossing ko. Ginagawa ko consignment kinabukasan, saka ko sisingilin mga bossing ko ano ang nabenta ng school. Tapos ang mister ko namamasada. Ako'y napapaiyak mga bossing ko dati dahil kawikaan ko hanggang kailan ako ganito. Ako po ay kulang na kulang yung aking uh, kumbaga kinikita. Kasi syempre, halimbawa, nakaano ka mga bossing ko yung naka five hundred ka. Ang puhunan mo doon magkano na, tapos wala kang tulog. Baba, nagkasakit kay kulang pang pambili ng gamot. Ngayon po mga bossing, gawin nyo po ito. Dahil ganito lang ang ginawa ko dati mga bossing ko. Ako pa mga bossing ko, di nagkasakit din ako dyan ng vertigo. Kada kasi ako'y uh, namumblema ng gusto, umaatake yung vertigo ko mga bossing. Yung nahihilo, nasusuka. Siyempre pag nahilo ka, paano ka makakagawa mga bossing ko, di ba? Ngayon pa mga bossing, kasi pag natumba ka, nabarug ang ulo mo, di gumawa ka pa ng problema, eh kulang pa kinikita mo. Gawin niyo po ito. Sa umaga, pagising po ninyo, harap sa may silangan. Sabihin niyo po nang sabihin ang lahat ng gusto ninyo. Halimbawa, gusto ko na magkaroon ng maraming pera. Ang mga wini-wish ko lang dati mga bossing ko, magkaroon ng dagdag ng ten thousand sa loob ng isang buwan. Dahil magkano lang naman ang aming pong kaperahan. Kaya malaking malaking tulong na po yun. Hindi ko akalain na maraming blessing ang dumating. Talagang marami na hindi ko inaasahan.
Ngayon po, ang una ko pong mga pinaggagawa mga bossing ko, ang aking paborito na dahon ng laurel. Ito po yung ating dahon ng laurel. Isang sako na nga yung laurel namin dito mga bossing ko eh, kasi ginagamit ko rin sa mga ritual. Ito lang mga dinagdag ko sa buhay namin mga bossing ko, yung mga pampaswerte. At ako'y hindi makapaniwala sa dami naman ng mga blessing na dumating. Subukan nyo rin po ito ha. Basta positive ka lang. Kapag ginagawa mo ito, tapos nagkaroon ka ng alinlangan, masasabi ko lamang, huwag nyo ituloy yung ginagawa ninyo. Kasi dapat mga bossing ko, wala kang alinlangan. Naniniwala ka na makakamtan nyo ang mga pinapangarap po ninyo. Tapos, lagi nyo aayudahan lagi ng mga salitain ng mga magaganda. Huwag nyo akong gagayahin kasi dati-rate, daing ako ng daing. Talagang uh, kinukumpara ko pa nga yung sarili ko. Sabi ko, bakit ganun? Ako yung pinakawala, ako yung ganun. Masipag naman ako, yung mga ganun. Uh, napapagod na, tas daing ng daing mga bossing. Na, ngayon pa mga bossing ko, maling-mali po yun. Kasi, hindi ako naka-attract ng positibo. Instead of positibo, lalo akong pinanghinaan ng loob at nagkaroon pa ako ng sakit ng vertigo. Kaya mga bossing ko, mas mainam, kung ikay maraming pagsubok na pinagdadaanan, i-reverse ninyo yung lagi nyo sasabihin. Imbis na pangit yung talaga nangyayari sa inyo, ang lagi nyo sasabihin, panay mga magaganda. Kaya ako pa mga bossing ko yung hindi nagsasabi ng mga pangit eh. Kung magsabi, kung halimbawa may nagsabi man akong pangit, halimbawa nagbasa ako ng tarot card, nagsabi ako ng hindi maganda, pero tinatambalan ko kagad to ng maganda. Kasi ayokong panghinaan ng loob kasi pinagdaanan ko na rin po yan. Ngayon pa mga bossing, walang may dudulot po yan ng maganda. Kaya lagi tayong positive. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin nyo lang dito sa ating dahon ng laurel, kumuha ka ng isang pouch na pula. Ilagay dito sa pouch at pagkatapos ay bitbitin kahit saan kayo magtungo. Mapapansin ninyo na lagi kayong iaadya nito kung saan lagi kayo suswertihin. Pero paalala lamang, huwag niyong iaasa dito. Nasa inyo pa rin ang, ang ikatatagumpay ninyo. Kailangan masipag at matyaga ka. Kasi kung ikaw po'y mag-aantabay lang ng swerte, ay nako mga bossing, tas gagawa ka ng ganito, huwag ka nang gumawa. Kasi baka maiyamot ka lang dahil hindi ka kumikilos. Kailangan kumikilos po yan. Pinagtatrabahuhan yan mga bossing. Hindi po kailangan na mag-antabay ka lamang ng darating na blessing. Ngayon po, bukod sa inyong pagiging masipag at matyaga, sabayan nyo nito. Masasabi ko po sa inyo, kayo mismo makakapansin na malaking magandang pagbabago na matapos nyo po itong gawin mga bossing ko at matutuwa ka sa dami ng blessing na darating. Kaya kung ikay naniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito. Proven po ito mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at nais nyo po na maging hayahay ang buhay, subukan nyo na po itong dahon ng laurel bukod sa inyong pagiging madiskarte at masipag. At ma mapapansin nyo po mga bossing ko, na mas gagaan ang gagaan yung daloy ng swerte matapos niyo po itong gawin. Kaya kung ikay naniniwala at nais niyo po itong gawin, ay siya mga bossing ko, positive lamang dahil ang pagiging positibo, pagiging masipag, pagiging uh, mapagdasal na tao, uh, alisin ko ano yung poot sa inyo pong kalooban, yan po ay mas magiging hayahay ang buhay, mas magiging magaan ang daloy ng swerte. Kaya kung ikay naniniwala, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.